Anim na bagay na personal mong gamit dapat itapon para swertehin ka sa buhay mo. Ikaw ba yung tao na napakasipag, maabilidad, para lang maging maswerte sa buhay, pero mukhang wala pa rin? Inaatake ka pa rin ng kamalasan. Kung ikaw ang tao na hindi na tinamaan ng swerte, kundi kamalasan lang sa buhay, kung suswertehin man ay panandalian lamang at muling inaatake ng malas. Baka kaya may nagpapabigat sa iyong buhay kaya ka ganyan. Ngayon, ilalahad ko ang anim na bagay upang makawala ka sa negatibo. Importante na malaman mo ito. Kung ang nagdadala ng malas sa iyo ay dapat mo nang itapon. Una, lumang wallet na may kakaiba ng amoy. Tama po. Kinakailangan nyo nang itapon ang lumang wallet, lalo na kung may kakaiba na itong amoy. Palitan na ito. Pwedeng nagdadala na ito ng malakas na negatibo sa iyong buhay. Pwedeng sabihin ng iba na luma na ang wallet nila pero swerte pa rin naman. Tama po, may mga lumang wallet na nananatili ang swerte pero hindi po ito sa lahat. Dahil maraming wallet kapag luma na ay may kakaiba ng amoy ay sobra ng negatibo ang dala-dala nito. Itapon na. Pangalawa, mga lumang damit na hindi mo na sinusuot. Kung mahilig kang magtago ng mga damit mo, kahit lumang-luma na ay nakatago pa rin sa cabinet, kapag ganyan, dapat nang alisin ito lalo kung amoy amag na. Kung maganda pa at pwedeng pakinabangan ng ibang tao, pwede mo itong ipamigay. Pero kung sadyang luma na at masyado nang wala sa uso, itapon na lamang ito. Pero iwasan mo na sunugin ang mga damit mong yan, itapon. Kung sakaling sa pagtapon mo ay sinunog ng ibang tao, okay lang yon. Basta hindi sa lugar mo ginawa. Ang mga ganito kasing damit na ipinamamahayan na ng mga negative energy at humahawa naman sa mga bago mong damit, lalo kung magkakasama ito sa isang cabinet. Kaya sa bawat pagsuot mo ng damit mong yan, kahit bago pa yan, ay pwedeng nayayakap na yan ng negatibo kaya minamalas ka. Kaya alisin na yan. Pangatlo, lumang sapatos na sira na. Okay lang na may koleksyon ka ng mga sapatos kasi ginagawa naman talaga ito ng marami sa atin. Pero ito yung mga sapatos na minsan lang nilang sinuot. Laging nasa maayos na lagayan. Okay ito. Pero kung ang sapatos mo ay sira na, pinabayaan mo na lamang sa isang sulok ng bahay mo, malas ito. Pwedeng nagbibigay rin siya ng bigat sa takbo ng kapalaran mo. Kaya itapon para makahakbang ka na tungo sa swerte ng kapalaran. Pang-apat, medyas na butas. Iwasan niyong gamitin ang medyas na butas na, itapon na lamang ito. Sapagkat ang butas na medyas ay sumisimbolo ng pagkasira ng mga transaksyon mo, proyekto. Pwedeng sa bawat paglakad mo ay nagdadala ito ng negatibo sa lugar na pupuntahan mo. Nagsisilbing malas ito, kaya itapon. Panglima, damit na butas ang bulsa. Yan po ang panglima natin. Huwag na huwag ka magsusuot ng damit na butas ang bulsa o kahit pantalon o short man yan. Kahit na sabihing pambahay lang ito, sapagkat ang butas sa bulsa ay simbolo ng pagkahulog ng pera sa iyong bulsa. Kung lalagyan mo ito, simbolo ng pagkawala ng swerte, partikular na sa pananalapi. Kakapusan ng pera ang hatid nito. Kung gusto mo pang gamitin yan, tahiin na lamang ang sirang bulsa. Pang-anim, relos o alahas na sira na. Huwag na huwag mong gagamitin ang relos na pangbraso kung ito ay sira na. Kailangan na ipagawa mo ito. Pero kung laging nasisira, mainam na itapon na lamang yan. Kung mamahalin naman ito at nais mong maging souvenir, okay lang na ilagay sa isang glass na lalagyan upang hindi maapektuhan pa ang negatibo na dala-dala nito. Ganon rin naman ang mga sirang alahas, ipaayos mo. Kung hindi gagamitin, ilagay sa isang maayos na lalagyan. Ang sirang relos ay paghinto ng magandang kapalaran sa buhay. At ang sirang alahas naman, ang kinang ng swerte ay lumalayo sa iyo. Ngayon, alam mo na, sa ibang nakapanood nito, sasabihin nilang kalokohan. Pero nasa sa inyo na rin kung gusto nyo sundin. Sa mga hindi paborable sa sinabi ko, huwag nyo nang subukan.
Oops, may paalala po ako. Meron nga po pala tayong gaganapin na book launching sa darating na September 7 sa ganap na 5 ng hapon hanggang 8 ng gabi. Ito'y gaganapin sa Sentry Place Cafe sa Eton Centris, dyan po sa Quezon Avenue o East Avenue yata yan. Makikita nyo po dyan at dyan po gaganapin ang book launching ng aking sinulat na aklat na may pamagat na Secretum Oculus, ang lihim na kapangyarihan. Sa mga nais sa magkaroon nito, doon po sa ating book launching, ay mabibili nyo ito ng 1,200. So may malaki kayong discount sapagkat ang regular na presyo nito ay 1,800. Sabi ko nga, bakit ba 1,800? Medyo mahal po yata. Kasi po, yung 500 pesos nito na sa bawat libro ninyong bibilin ay ilalaan natin sa isang cash box. Magiging pondo natin ito upang itulong sa mga taong nangangailangan, partikular sa panahon ng kalamidad tulad ng nangyayari ngayon. Pwede rin naman natin itong itulong sa bahay ampunan o kaya sa Home for the Aged na dati na po naming tinutulungan. Ito ay isang pondo lamang. Kaya sa bawat pagbili mo ng libro ay naglalaan ka ng 500 pesos bilang pantulong sa iyong kapwa. Sabi ko nga, sa librong ito natuto ka na, nalaman mo pa ang mga lihim na kaalaman upang lumakas ang iyong katawan, upang makaiwas ka sa aksidente, upang swertehin ka na. Higit sa lahat, may mga pangproteksyon na mababasa ka. Kaya natuto ka na, nakatulong ka pa sa iyong kapwa. Kaya ano pang hinihintay mo? Pero kung nariyan ka sa Centris, sa aking book launching, may malaking discount po ito para sa inyo. Yun po. Sabi ko nga, sa bawat pagtatapos ng ating programa, ang lagi kong sinasabi, ang mabuting gawa, ilalayo ka ng Diyos sa masama at dadalhin ka sa magandang biyaya. Subscribe lang! Click nyo lang yan. Thank you.